Kasama namin ngayon si paring Melvin at si Maring Emily na ninong ng anak ko si Nigel. Yan, naggagala kami. Medyo naiinip na kami doon sa resort. Kaya ito, binaybay naman namin yung daan na to. Siguro baka hanggang dyan na lang kami sa may paliko dyan at pag wala pa rin kaming makitang maganda-ganda talagang ano, babalik na kami.
Kani-kanina lang ay binibidyohan ko pa yung gilid ng bundok na ito. Ngayon, binabaybay na po namin. At habang binabaybay nga po ay ini-enjoy ko po ang aking mga mata sa paligid. Muli, DINGALAN AURORA, maraming salamat sa mga magagandang alaala na ipinabaon mo sa aming mga mata at isipan. Sa mga hindi pa ho nakakapunta ng DINGALAN AURORA, pag may pagkakataon po kayo, sana po mapasyalan nyo rin po ang ganda ng DINGALAN AURORA. Shoutout, ganda ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, hinayaan ko na talaga siya mag-video vlog. Kaya kung mapapansin nyo, napaka-shaky ng mga shots. Hinahayaan ko siya dahil para makita niya kung ano yung dapat niyang gawin sa pagbablog sa future. Kung sakali mang pasukin niya rin yung larangan ng pagbablogging o paggawa ng mga video. Sabihin natin maging isang content creator. Kaya hinayaan ko na siyang i-video shots niya ang scene na to para kumbaga ma-analyze niya o makapag-adjust siya sa future. At sa mga nanonood din ng ganitong shots, di po ba napaka-shaky? Pero ito po yung realidad kapag handheld shot po kayo. Ganito po talaga magiging senaryo. Alam niyo naman, si Nigel bata pa, kaya ayan. Sa akin isa rin para may matutunan din ako na sa susunod nating mga upload, pare-pareho tayong makapag-adjust ng ating gagawing videos. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo sa part 2, sa akin wala naman talagang pangit eh. Kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo po. Kasi pag hindi mo po ginawa, malamang gagawin po ng iba. Di po ba? Yun yung isa sa malungkot na senaryo.
Halimbawa ito, hindi ka man pumunta ng Dingalan, may pupuntang iba. Pero kita nyo naman, napakasaya ng mga sandaling ito. Bagamat shaky, yan ho yung takbuhan namin talaga ngayon. At yan yung formation namin. Yan, dito talaga ako nakalinya. Kanina medyo nagpahuli kami kasi nga balak niyang kunan o kaya namin ng shots yung takbo namin na to pauwi ang kanya-kanya naming bahay. Pero siguro dahil mahina naman tong Android ko, marami ng laman, medyo magbabawas na ho tayo ng laman. Ika-cut ko na lang kasi gaya ngayon, ine-edit ko, ilang araw ko na ine-edit, naghahang na po siya dahil sa dami ng videos at pictures na naka-store sa phone. Kaya hindi ko talaga pa pwedeng damihan pa ng laman. Kaya pasensya na kayo kung ano man ang makikita nyo, ayun na lamang po. Maraming salamat po muli sa inyong pagtsatsaga at pagbisita sa channel natin na ito. Sana may mapulot po kayong aral, ganda o pangit sa video na ina-upload namin na to.
Ba't ngayon pa pumasok yung fibers ko, naglo-load pa rin.
May na signal.
Ayun o.
Dapat ina naman ang ano, pre, yung macro na pang-Goku talaga.
Mamayang gabi papasok yan. Maaga pa eh.
Halika nga, ano nga, doon ano mo. Wala nga eh. Ganda pa naman ang tunog na yung kanta na ito.
Anong ano?
Brgy Matawe, back to normal na naman.
Jess Cab Channel.